Kinondena naman ng National Commission for Culture and the Arts ang mga pagpatay sa mga lider ng lumad. Ayon sa grupong Kalipunan ng Katutubong Mamamayan sa Pilipinas o Katribu, labing tatlong lumad killings na ang naitatala simula Enero ngayong taon na iniuugnay ng grupo sa militar. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Di mi wa pagay mi makakita og N P A.
Hindi na napigilan pa ng labing-sais anyos na si John John, di niya tunay na pangalan, ang maiyak habang ikinikwento ang nangyaring pagmasakar di umano ng mga sundalo sa kanyang pamilya noong nakaraang buwan. Kwento niya, bigla na lamang sumugod ang mga nakauniporme umanong sundalo sa kanilang tahanan sa Sitio Mandum, Barangay Mendis, Pangantukan, Bukidnon at pinalabas silang anim kabilang ang kanyang ama, kapatid, pamangkin at dalawang pinsan.
Gipalain mi. So nagtuman mi sa ilang balaod nga kuan maglain mi kay nagtuo man mi nga prisuhan ra mi, busa nagsulti pa mi nga dal-an na lang mi sa prisuhan kay wa mi sala.
Saka raw pinagbabaril ng mga ito ang kanyang mga kaanak. Nakatakas si Janjan at nakatakbo sa barangay. Wala mang kaanak na napatay, nasaksihan naman daw ng trese anyos na si Ana, di niya tunay na pangalan, ang pagpatay sa kanyang mga katribo nito lang September one.
Pinaupo muna si Zonel Campos at at pinadrop. Kat tatlo pag-drop, binaril. Ganito ang forma sa aming executive director at inano dito at ginilitan dito.
Ayon sa Katribo, ang kalipunan ng mga katutubong mamamayan sa Pilipinas, labing tatlong lumad killings na ang naitatala simula Enero ngayong taon na iniuugnay ng grupo sa militar. Dahil dito, marami na raw katutubo ang lumikas. Ang ilan sa kanila napadpad na sa Metro Manila. Sinubukan namin kunin muli ang panig ng Armed Forces of the Philippines pero wala pa silang tugon. Dati nang itinanggi ng A F P ang mga paratang ng mga katutubo. Ang National Commission for Culture and the Arts kinundi na ang mga pagpatay sa mga katutubo.
Ang kultura nila ay hindi mahihiwalay sa kabuhayan nila. Pagka nawala yung kabuhayan, wala rin ang kultura. Pag nawala ang ancestral domain nila, wala rin yung kultura. Pinaglalaban natin ang kultura, pero ang pagkikipaglaban para sa kultura ay pakikipaglaban sa, para sa kanilang buong buhay.
Pinag-aaralan na raw ng N C C A ang kasong pwedeng isampa. Nananawagan din ang ilang grupo na imbestigahan ng Department of Justice ang mga kaso. Sa susunod na buwan, nakatakda magsagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Justice sa Surigao para mabigyang linaw ang mga ulat ng karahasan laban sa mga katutubong lumad.
Gagawin namin doon sa Surigao del Sur, kung saan nandun yung mga testigo, para malaman natin ano ba talaga nangyayari. Ba't nagkakaganito? This is anarchy.
Sa ngayon, hindi pa masabi ng mga katutubo kung hanggang kailan sila mananatili dito sa Metro Manila. Gayun din ang kanilang mga katribo na nasa evacuation center pa rin. Pero ang malinaw, hindi raw sila babalik sa kanilang mga tirahan hanggat hindi na isasaayos ang sitwasyon sa lugar. Marisol Abdurahman, G M A News.